Isang linggo bago ang botohan, mga probinsya sa Norte ang niligawan ni Vice President Jejomar Binay. Pero di niya kasama ang katandem na si Senador Gringo Honasan dahil balwarte ito ng katunggali niya sa pagka-V P. Maaksyon si J V Arcena.
Mga mangingisda ang sinuyo ni Vice President Jejomar Binay nitong Labor Day. Kasama niya sa pangangampanya si senatorial candidate Manny Pacquiao. Dito muling nagpasaring si Binay kay Mayor Rodrigo Duterte. Minsan na raw kasing sinabi ni Digong na ipapakain niya sa mga isda ang dugo ng mga kriminal.
Tiga Mariveles kayo, tabi ng dagat. Ang pinagmamalaki nun eh, pag ako naging pangulo, matutuwa ang mga isda. Bakit? Kasi ka, kakain ho ng dugo ng tao. Wow, pinagmamalaki nun. Yung ba eh, yung ba ho eh, boboto ninyo? Baka pagdating ho ng oras, magsisisi kayo.
Ngayong araw, Ilocos Norte naman ang sinuyod ni Binay. Nag-stop over siya sa Kapitolyo kung saan sinalubong siya ni Governor Imee Marcos. Umaasa si Binay na makukuha niya ang boto ng Solid North lalo't panalo siya sa mga Ilocano noong twenty ten elections. Kapansin-pansing hindi kasama ni Binay ang katandem na si Senador Gringo Honasan. Tanggap naman daw kasi nilang balwarte ito ni Senador Bongbong Marcos.
Can you imagine how awkward it will be, no? Nakatayo kami dun sa stage. Yung host namin na local candidate, ini-endorse yung presidential candidate ng una. Pero hindi ako. Di para akong prop doon, di ba?
Sa kabila naman ng pag-over the bakod ng ilang politiko kung saan pinakahuli ang umano'y pagbaliktad ng mga Remulla ng Cavite para kay Mayor Duterte, kampante si Honasan na hindi nawala ang suporta ng mga tao sa una.
He did not lose these two provinces. He lost certain personalities. And that's even perception.
Umaaksyon bilang Pilipino, J V Arcena, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.